Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagkamatay o pagkawala ng ating mga pantas sa Islam ay isang malaking kawalan at kakulangan para sa mga Muslim sa buong mundo. Sapagkat ang ating mga pantas, sila ang pinagmanahan. Sila ang pinagmanahan ng mga propeta, ng mga tunay at tamang kaalaman hinggil sa ating pananampalataya. Kaya mawawala ang tunay na kaalaman dahil sa kanilang pagkawala. Sa isang mapapanaligang hadith na iniulat nina Imam Bukhari wa Muslim, sinabi ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yakbidul ilma biqabdil ulama." Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi aalisin ang kaalaman sa mga tao, bagkus kanya itong aalisin sa pamamagitan ng pagkawala ng mga pantas. Kaya mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, habang may mga pantas o mga ulama na nagpapalaganap ng tamang kaalaman, sikapin natin makipag-ugnayan sa kanila sa pamamagitan ng pagtatanong hinggil sa mga kaalaman may kinalaman sa ating pananampalataya upang hindi tayo maligaw, upang hindi mangingibabaw sa atin ang kamangmangan. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Kaya magtanong kayo sa mga may taglay na kaalaman. Magtanong kayo sa mga maalam hinggil sa inyong pananampalataya kung hindi ninyo ito nalalaman. Patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pananampalatayang Islam.